May kwento akong ibabahagi sa inyo tungkol sa isang bundok na pinaniniwalaang tinitirhan ng diwata. Sa gabi ng pista sa Buenavista, may mga pasaway na nagpunta roon at nakaranas ng bagsik ng diwata. Si Leo, isang mayabang na binata mula sa Manila, ay hindi naniwala sa mga babala at naghamon pa sa diwata sa Mount Malindig. Pero sa kanyang pag-akyat, isang malagim na pangyayari ang nagbukas ng kanyang mga mata sa katotohanan ng mga nilalang na hindi dapat ginagalit. May alam akong kwento tungkol sa isang bundok na pinaniniwalaang tinitirhan ng diwata. Hindi ko alam kung totoo ang kwento, pero sa pagkakakwento sa akin ng kaibigan ko ay parang totoo naman. Ang bundok na tinutukoy ko ay ang Mount Malindig sa Marinduque. Sabi ng kaibigan ko ay may diwata raw na nakatira sa bundok na iyon at sa gabi ng pista sa bayan ng Buenavista ay nagkakaroon ng malaking selebrasyon sa bundok na iyon. Kaya bawal pumunta roon dahil baka makaistorbo sa selebrasyon ng diwata. May mga pasaway na nagpunta roon at nakaranas ng bagsik ng diwata. Kwento ito ng kaibigan ko na si Kuya Jun. Noon daw ay may nakilala siyang lalaki na nagngangalang Leo na nagmula sa Manila. Nagbakasyon daw ito sa Buenavista para sa pista ng bayan. May nakilala raw si Leo na dalaga na ang pangalan ay Lita. Si Lita raw ay napakaganda pero may isa itong katangian na hindi nagustuhan ni Leo. Si Lita raw kasi ay napakamadasalin at napakamadasalin. Lagi raw nitong sinasabi na may mga diwata na nakatira sa Mount Malindig at dapat ay galangin ang mga ito. Si Leo naman ay mayabang at hindi talaga naniniwala sa mga ganoon. Para sa kanya mga kwento lang yon na pambata. Kwento ni Leo kay Kuya Jun, inimbitahan daw nito si Lita na umakyat sa Mount Malindig sa gabi ng pista. Sabi raw ni Lita ay bawal pumunta sa bundok sa gabi ng pista dahil may selebrasyon daw doon ng diwata. Tumawa lang daw si Leo at sinabi na walang diwata sa bundok. Sabi ni Leo kay Kuya Jun ay kinuwento nito sa lola niya ang plano nila ni Lita. Nagalit daw ang lola ni Leo at pinagsabihan ito na huwag gawin ang balak dahil may diwata nga sa bundok. Tumawa lang daw si Leo at sinabi na wala siyang takot sa diwata. Sabi pa raw ni Leo ay kung totoo man ang diwata ay gusto niyang makita ito. Sabi ni Kuya Jun ay talagang mayabang si Leo. Hindi raw ito nakinig sa babala ng lola niya at ni Lita, kaya nangyari ang hindi dapat mangyari. Ayon kay Leo ay 10:00 ng gabi ng pista, nagpunta sila ni Lita sa bundok. Nagsuot daw si Lita ng mahahabang damit at naglagay ng bulak sa tenga. Tinanong daw ni Leo kung bakit ganoon ang ayos ni Lita.
Ang sabi raw ni Lita ay para hindi raw siya pansinin ng mga diwata. Tumawa lang daw si Leo at sinabi na wala siyang pakialam kung mapansin man siya ng mga diwata. Habang umaakyat daw sila sa bundok ay nararamdaman ni Leo na nanginginig si Lita. Sabi raw ni Lita ay may malamig na hangin na umiihip. Hindi raw iyon nararamdaman ni Leo at nagpatuloy lang sa pag-akyat. Nang makarating daw sila sa tuktok ng bundok, para bang may kakaibang pakiramdam. Yung mga ilaw mula sa bayan parang malayo, pero parang may mga mata na nakamasid sa kanila. Sabi raw ni Lita ay bumaba na sila dahil baka mahuli sila ng diwata. Pero tumanggi si Leo at sinabing magtagal pa sila roon. Nagsimula raw magkwentuhan sina Leo at Lita. Nakalimutan na raw ni Leo ang tungkol sa diwata at nag-enjoy na lang sa pakikipagkwentuhan kay Lita. Biglang nagdilim ang kalangitan, nagkaroon ng malakas na hangin at ulan. Nataranta raw si Lita at niyaya si Leo na bumaba na. Pero si Leo raw ay naghamon pa sa diwata na magpakita sa kanya. Nagalit daw si Lita at tumakbo na pababa ng bundok. Si Leo naman ay nanatili roon at naghamon pa sa diwata. Sabi raw ni Leo ay nakita nito ang isang malaking anino na lumitaw mula sa ulap. Nakita raw ni Leo na nagkaroon ng mga mata at bibig ang anino. Sinabi raw nito na umalis na si Leo dahil hindi siya nararapat na naroon. Parang may halong galit at babala sa boses nito na para bang may masamang mangyayari kung hindi siya sumunod. Naghamon pa raw si Leo at sinabing kung diwata ang kausap niya ay magpakita ito sa kanya. Nagkaroon daw ng galit na ekspresyon ang anino at biglang lumakas ang hangin at ulan. Natumba raw si Leo at nahulog mula sa bundok. Yung sigaw niya parang humahalo sa hangin at ulan hanggang sa wala na siyang marinig kundi ang katahimikan. Nagising na lang daw si Leo sa ospital at nalaman na maraming nasaktan sa bagyo na dumaan noong gabi ng pista. Si Lita raw ay nawawala at hindi na nakita pa. Nang marinig ni Kuya Jun ang kwento ni Leo ay kinilabutan siya dahil noong gabing iyon ay talagang may bagyo na dumaan sa Buenavista. Hindi raw alam ni Kuya Jun kung totoo ang kwento ni Leo pero natakot daw ang mga tao sa Buenavista. Nag-usap-usap sila at nagdesisyon na mag-alay ng mga alay sa diwata para lang makasigurado na hindi na maulit ang nangyari.
Sa kwento nating ito, natutunan ni Leo ang halaga ng paggalang sa mga hindi nakikitang nilalang. Minsan, ang kayabangan ay nagdadala ng kapahamakan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, naway hindi kayo magising sa isang bagyong puno ng misteryo. Paalam.